Tignan mo nga yung sarili mo, Edmark. Wala ka ng silbi. Paano mo pa ako mapapaligaya? Pangiinsulto ng isang babae sa nobyo nito may kapansanan. Kaya ba, pinatulan mo siya, Yuri? Oo, wala na nga akong silbi pero dahil lang ba sa kondisyon ko magagawa mo na akong lokohin? Bali wala na lang ba sa'yo mga pinagsamahan natin? Galit na sambit naman ni Mark. Wow! Pero ikaw din naman na may gusto magpabuntis ako sa iba, di ba? Kaya bakit ka ngayon nagagalit? Wika muli ni Yuri. Yuri, pumayag ako kasi ayoko nakikita kang malungkot dahil sa akin. Alam kong hindi ko na matutugunan ang pangangailangan mo bilang babae dahil sa kapansanan ko. Hindi na kasi kita mabibigyan pa ng anak. Kaya kahit labag sa akin, hinayaan na lang kitang paligayahan na sarili mo sa iba. Mahabang saad naman ni Mark. Siya si Edmark. O Mark. At ito ang kwento ng pag-ibig niya. 3 buwan bago ang isang aksidente na para kay Mark habang buhay na niyang naging bangungot sa kanya. Isa siyang tapat na sundalo ng bansa. Noong mga panahong kinailangan iwan ng mga sundalo ang mga minamahal nila sa buhay para sa isang delikadong misyon sa Mindanao para pigilan ang pag-aalsa ng mga NPA o yung mga tinatawag na New Police Army laban sa gobyerno. Love, iiwan mo na naman ako mag-isa? Malungkot na saad ni Yuri sa nobyong sundalo. Love, alam mo naman ang tungkulin ko, di ba? Sundalo ako at kailangan ako ng bansa. Paliwanag naman ni Mark. Papaalala ko lang sa'yo, tungkulin mo rin na protektahan ako at alagaan, sabi ni Yuri. Alam ko naman yun. Kaya nga ito na ang huli kong sabak sa gera. At kung makauwi ako ng bahay, magreretiro na talaga ako at magpapakasal na tayo. Wika naman ni Mark habang kayakap ang nobya. Talaga ba, love? Thank you. Paglalambing naman ni Yuri kay Mark. Oo, kaya nga dapat habang wala ako, asikasuhin mo na ang kasal natin. Nakangiting wika ni Mark. Mahal na mahal kita, Yuri. Aw, mahal na mahal din kita, Edmark. Sagot naman ni Yuri.
Nangako si Mark sa girlfriend niya na uuwi siya na buhay para sa pagpapakasal nila na matagal na nilang pinaplano. Ngunit ng mga oras na nasa kalagitnaan sila ng gera, hindi niya napansin ang granadang ibinato ng kalaban sa tabi niya hanggang sa sumabog nga ito at nawalan siya ng malay. Makalipas ang isang linggo, nagising na lamang si Mark na paralisado na ang mga paa niya. Putol na ang kaliwang paa samantalang ang kanan naman ay hindi na rin niya mailakad pa ng maayos. At isa pa sa mas hindi matanggap ni Mark ay nang sabihin ng doktor na hindi na siya magkakaanak pa. Gumuho ang tila mga inuumpisang sanang pangarap na bumuo ng pamilya. Ngunit dahil sa trahedyang iyon, unti-unting nawawala rin sa kanya ang lahat. Love, bakit ginagabi ka na masyado? Baka nagpapakasobra ka na sa trabaho mo niyan, ha? Pag-aalala ni Mark sa nobya. Kailangan eh. Kung hindi ako magtatrabaho, anong kakainin natin? Mga bayarin pa sa bahay. Seryosong sagot naman ni Yuri. Pagod at tila walang ganang makipag-usap si Yuri kay Mark. Pasensya ka na talaga, Yuri. Naging pabigat patuloy ako sa'yo. Saad pa ni Mark. Ano ka ba? Natural lang na ako naman ang kumilos para sa atin. Dahil kasintahan mo ko. Sambit ni Yuri. Sa puntong iyon ay kahit papaano ay nakaramdam ng saya si Mark. Kumain ka na ba? Nagbigay nga pala si Mama ng ulam kanina. Tapos pinagsaing na rin niya tayo bago umuwi. Alok ni Mark dito. Nakakahiya na kay tita. Busog pa ako. Kumain kasi kami ng mga ka-office mate ko sa labas kanina. Sagot naman ni Yuri. Ah, ganun ba? Ah, sige, magpahinga ka na. Ililigpit ko na lang itong inihanda kong pagkain mo sana. Wika ni Mark. Nauna na ngang nakatulog si Yuri sa kwarto at iniwan kay Mark ang pagliligpit ng mga nakahaing pagkain sa mesa. Naubos ang mga naipon ni Mark para sana sa pagpapakasal dahil sa gamutan niya at binayad sa bill sa ospital. Kaya naman ang naging kapalit niya sa pagtatrabaho ay ang nobya niyang si Yuri. Nagtatrabaho si Yuri sa hindi gaanong kilalang kumpanya. Naiintindihan ni Mark kung madalas gabi na ito kung umuwi o kung minsan hindi na talaga ito nakakauwi. Napapansin na rin ni Mark ang panlalamig sa kanya ni Yuri. Kung noong una sinasalubong siya nitong nakangiti at yumayakap pa. At ramdam pa ni Mark ang sobrang pagkamiss nito sa kanya kapag uuwi siya ng bahay noon. Ngunit ngayon, kahit pagbuksan ni Mark si Yuri ay hindi na niya magawa at papasok ang nobya sa pinto nang nakasimangot. Iniintindi ni Mark kasi baka nga pagod lang talaga siya.
Pero sinusubukan niya na ang lahat ng alam niyang pwedeng gawin para lang kahit papaano sana ay sumaya ang nobya at ngumiti sa kanya. Nariyang kinabisado pa ni Mark sa napanood ng mga jokes o logic questions sa YouTube para lang magkaroon silang dalawa ng bonding kapag nasa bahay. Ngunit wala itong epekto sa nobya. Wala ba talagang effect? Kahit magkunwari ka na lang na natawa sa mga jokes ko. Kanina pa ako nagpapatawa dito oh. Natatawang sabi ni Mark. Palagi kasing umisip ng mga jokes si Mark para lang subukang pangitiin ang nobya. Hays, pwede ba Ed Mark? Pagod talaga ako. Isa pa, tingin mo yung mga jokes mo ay makakapagpasaya sa akin sa ganitong malamig ang gabi? Bakit kasi mas pinili mo magpakabayani? Naiinis sa sambit ni Yuri. Sorry Yuri, alam ko naman ang totoong gusto mo sa mga oras na to. Sorry talaga, hindi ko na maibibigay sa iyo ang hanap ng katawan mo. Hay, ano pa nga bang magagawa ko? O siya, mauna ka na matulog. Niyaya kasi ako ng mga katrabaho ko. Birthday kasi ng team leader namin ngayon. May inuman magaganap. Pero huwag ka mag-alala, hindi ako papagalaw sa iba. Umalis si Yuri ng bahay na di man lang inaasikaso si Mark para sa pagkain nito dahil nga sa kapansanan. Kaya naman, kinailangan magkusa si Mark at mabuti na rin yun para kahit wala ang nobya niya sa bahay ay kaya niyang asikasuhin ang sarili na di na umaasa sa kanya o sa mama nito. Kahit nahihirapan si Mark sa kalagayan niya ay pinilit niya pa rin abutin ang plato sa banggera gamit ang stick. Ngunit di sinasadyang mahulog ang mga babasaging plato at ang mga basag na plato ay tumama sa paa ni Mark at nasugatan din ang kamay niya. Naiyak na lamang si Mark na napapamura at sinisisi ang sarili. Kung hindi sana pinili ang pagsilbihan ng bansa, ay sana masaya sila ng nobya niya ngayon. Di na sana niya pipiliin magtrabaho pa ni Yuri at iiwan nag-iisa si Mark lagi sa bahay. Hindi na lang kumain si Mark at pinilit buhatin ang sarili para mahiga sa kama. At nang makahiga ay doon siya humagulhol ng pag-iyak. Nakatulog na lang si Mark, walang Yuri na tumabi para yakapin siya at ipaalalang di dapat mawala ng pag-asa. Kinabukasan, dumating ang mama ni Mark para mag-asikaso sa bahay at naabutan niya ang mga basag na pinggan at sugat sa kamay ni Mark. Bakas pa ang dugo sa sahig mula sa sugat niya. Kinausap naman siya ng mama niya at doon hindi na nga napigilan pang muling umiyak. Mabuti at kahit papaano ay malakas pa ang mama ni Mark at di niya inisip na pabigat ang anak.
Niyakap niya nito si Mark at pinapalakas ang loob ng anak. Tumawag si Yuri para sabihin na didiretso na siya sa trabaho niya dahil lingid sa kaalaman ni Mark ay nagbaon na rin pala siya ng damit pamalit niya. Palaging ganito ang routine nila ng nobya niya. Si Mark ang kailangan mag-adjust ng tila panlalamig ni Yuri sa kanya. Hanggang sa hindi inaasahang balita ni Mark mula sa kaibigan si James na bagong lipat sa kumpanya nila Yuri. "Uy pre, long time no talk. Musta?" Tanong ni Mark dito. "Ah, ito, kakalipat na sa bagong kumpanya. Nga pala Edmark, di ba nobya mo si Yuri?" Sagot naman niya. "Oo pareng James. Bakit?" Takang tanong ni Mark sa kaibigan. "Eh kasi, sa tingin ko, sa kumpanya nila ako ngayon nagtatrabaho." Sagot nito. "Oh, eh di mabuti kung ganon. Nga pala, huwag kang magugulat pare ah. Tsaka, huwag mo sasabihin na sa akin galing itong sasabihin ko at video na isasend ko sa'yo." Pagtatapat ng kaibigan sa nakita. Biglang nakaramdam ng kaba si Mark nang malaman pa ang gustong sabihin ni James. "Video? Ano ba yun pare? <laughs> Pinapakaba mo naman ako eh." Pagtatakang tanong ni Mark. "Usap-usapan kasi dito sa kumpanya na yung team leader na si Sir Dags at si Yuri ay may relasyon. Check mo yung video. Ikaw na humusga pare. Nag-aalala lang ako sa'yo." Wika ng kaibigan. "Sige pare, maraming salamat." Ibinaba na ni Mark ang cellphone tapos ay sandaling nag-isip. At nang marinig nga ang kwento na yun sa kaibigan niya, ay ayaw pa nitong paniwalaan ng kaibigan. Ngunit matibay na ebidensya ang video na sinend sa kanya ni James para pagdudahan si Yuri na niloloko lang siya nito. Mas dobleng sakit ang nararamdaman ni Mark sa mga oras na yun. Ni minsan hindi niya inisip na gagawin ng nobya niya ang ganoong bagay sa kanya dahil sa 5 taong pagsasama nila na wala silang naging pag-aaway o dapat pagselosan. Sobra ang tiwala ni Mark sa nobya niya dahil labis itong minamahal si Yuri. Ngunit sa nalaman niya ay parang mas ginusto na lang din niyang sana noon na namamatay na lang dapat sa pagsabog kaysa mabuhay ng dahan-dahang pinapatay sa lungkot at pag-iisa. Kinagabihan, naging tahimik si Mark at tila walang alam na ayaw pangunahan si Yuri. Gusto niyang ang nobya mismo ang umamin ng kataksilan nito sa kanya. Pero hindi ni inaasahan ni Mark na sa pag-uwi ni Yuri ay isasama pala nito ang lalaki sa mismong bahay nila. <laughs> "Ano ka ba, Sir Dags? Huwag ka mag-alala. Pilay na yun. At ako na ang nagpapalamon sa kanya ngayon. Kaya wala siyang magagawa."
Tsaka sir, alam mo bang hindi ako satisfied sa alaga niya kumpara sa'yo na sagad? <laughs> Pangiinsulto ni Yuri. Ano ka ba, Yuri? Nasa tapat na tayo ng bahay niyo. Malay mo, gising pa nobyo mo. Wika naman ng boss ni Yuri. Hayaan mo na, sir. Mas mabuti na rin marinig niya sa akin. Para naman may dahilan akong iwan na siya, no? Pasaring muli ni Yuri. Nagpanggap lang si Mark na mahimbing na natutulog sa kwarto kahit na naiiyak siyang galit na galit. Nakahiga lang si Mark at walang magawa kundi pakinggan lang ang panglalait at pagmamaliit sa kanya ni Yuri at ng lalaki nito. Sobrang laki na pinagbago ng nobya niya mula nang maging walang kwenta si Mark dahil sa kapansanan nito. Narinig ni Mark na pumasok sila sa kabilang kwarto. Nilock nila ang pinto at tila sinasadyang iparinig kay Mark ang halinghingan nilang dalawa. Madaling araw nang umuwi ang lalaki ni Yuri at hinatid pa niya ito hanggang sa labas at nagpasalamat pa rito. Pagbalik niya sa loob ay hinihintay ni Mark na pumasok siya sa kwarto nila para kausapin siya nito. Ngunit dumiretso lang ito sa kabilang kwarto at natulog mahimbing. Kinaumagahan, mahimbing pa rin ang tulog niya. Kaya naman nagpatulong na si Mark sa mama nito sa pagluluto at paghahanda ng pagkain sa mesa bago magtungo ang mama niya sa palengke sa pwesto nito. Pagkagising ng nobya niya ay sinalubong niya ng kanta ang nobya dahil kaarawan din iyon ng nobya noong araw na yun. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, love. Halika, upo ka. Alam mo bang ako nagluto ng mga yan? Matapos masayang kantahan ang nobya ay napapansin pa rin ni Mark ang lungkot at init na nararamdaman ni Yuri. Salamat. Pero kailangan ko pumasok ngayon sa trabaho. Pagdadahilan naman ng nobya para lang makaiwas kay Mark. Eh, weekend ngayon. At isa pa, birthday mo, love. Di ba pwede magstay ka muna sa bahay? Pakiusap naman ni Mark sa nobya. Sinabi ko ba magluto ka para sa akin? Heh, isa pa, ikaw? Makakapagluto sa kalagayan mong yan? Alam kong mama mo ang nagluto niyan. Biglang galit na wika ni Yuri. Yun na nga eh. Si mama ang nagluto. Pero tumulong naman ako. Sana kahit papano na-appreciate mo. Sagot naman ni Mark.
Para lang hindi magmukhang bastos ang nobya ni Mark ay pumayag na itong samahang kumain si Mark. Okay, sige. Baka isipin ng mama mo. Ang sama-sama ko na sa'yo. Wika ni Yuri. You know. Salamat, love. Oh, ako na magsasandok sa'yo. Pansit, alam kong paborito mo ito. Lalo na at luto ko, este, ni mama. Masayang pasalamat naman ni Mark sa pagpayag ng nobyang sabayan siyang kumain. Pwede bang kumain na lang tayo ng tahimik? Okay, sige. Nga pala, mas gwapo naman ako sa lalaking yun. Bigla sabi ng may lakas sa loob ni Mark. Ha? May sinasabi ka? Bigla napatigil sa pagsubo sa kinakain niya ang nobya ni Mark. Natahimik naman si Mark sandali at nagsimulang tumulo ang luha niya. Alam ko, Yuri. Alam mo, masakit para sa akin ang ginawa mo. Napakasakit nun. Pero kasi dahil nga lumpo na ako, di ko malang nagawang bugbugin ang lalaki na yun kagabi. Alam mo bang narinig ko lahat ng mga panlalait niyo at pagmamaliit niyo sa akin? Pero mas pinili kong kumalma at magbingi-bingihan at magbubulag-bulagan dahil sobra kitang mahal, Yuri. Umiiyak na wika ni Mark. Kung alam mo na pala, total, alam mo na di ako mahihirapang maglihim para sa iyo. Edmark, di ko alam kung magmamahal pa rin ba ang nararamdaman ko sa iyo o paghihinayang na lang sa tagal na pinagsamahan natin o baka awa na lang ang nakikita kong dahilan kung bakit hanggang ngayon sa'yo pa rin ako umuwi. Paliwanag ni Yuri. Yuri, pakiusap. Huwag mo naman gawin sa akin to. Mahal na mahal kita. Pagmamakaawang hinahawakan pa ni Mark ang mga kamay ni Yuri, ngunit binitawan lang ito ng nobya. Edmark, tama na. Pwede ba? Anong silbi na pagmamahal mo kung di mo rin maibibigay sa akin ang pangangailangan ko bilang babae? Edmark, tumatanda na tayo. Di na tayo bata. Kailangan ko ng anak na mag-aalaga sa akin sa pagtanda ko. Yung anak na sariling dugo ko. Kaya mo bang ibigay sa akin yon? Galit na prangka ng nobya kay Mark. Natahimik si Yuri at pinag-isipan ang mga sinabi niya. Sobrang nasaktan si Mark pero mas iniintindi pa rin niya ang damdamin niya para sa nobya. Di rin naman masisisi ni Mark kung bakit nagawang magloko ng nobya. Dahil pala sa gusto na talaga ni Yuri na magkaanak. Hanggang sa gumawa silang dalawa ng isang kondisyon. Kapalit ng pananatili lang ni Yuri, piling ni Mark ay hinayaan nito makipagtalik ang nobya ng paulit-ulit sa team leader nilang si Dags. Inilihim ni Mark sa mama niya ang mga nalaman.
Pinapakita niya lagi na masaya siya at ayos lang talaga para lang hindi na mag-alala pa sa kanya ang mama niya. Nagkasundo naman sila ni Yuri at pumayag ang nobya na sa kanya pa rin uuwi. Hanggang sa dumating nga ang araw na nagkaroon ng bunga ang pagtataksil ni Yuri. Nabuntis nga ni Dags ang nobya ni Mark at magtatatlong buwan na rin ang tiyan ni Yuri. Nahalata na rin ng mama ni Mark ang pagbabago ng kilos ng nobya niya at paglaki ng tiyan. Pagtaba ni Yuri hanggang sa ipinagtapat na rin ni Mark sa kanyang mama ang lahat at ang naging pag-uusap nila ni Yuri. Dahil kahit anong lihim ng mama niya sa mama niya, ay malalaman at malalaman din naman ng lahat. Anak naman! Matagal na pala! Bakit di mo sinasabi sa akin ha? Nanggagaliiting wika ng mama ni Mark. Mama, alam kong katangahan ang pinapairal ko at pagkamartir, pero mama, mahal ko talaga si Yuri at ayoko mawala siya sa akin. Ani pa ni Mark. Anak naman, bakit mo ba ginagawa to sa sarili mo? Pinapahirapan mo lang lalong kalooban mo. Hiwalay mo na yung babae na yan. Ayoko maabutan ko pa yan dito. Galit na sabi ng mama niya. Mama, pwede ba? Makinig ka muna sa akin. Mataas na boses sa sambit ni Mark. Ed Mark, ano pa bang kahibangan ang idadahilan mo, anak ko? Diyos ko naman, anak! Niloloko na lahat-lahat at nagawa pa niya sa sarili mong bahay, anak! Naiiyak sa awa na pahayag ng mama niya. Mahal ko talaga siya at wala kayong magagawa kundi tanggapin ang desisyon namin. Pagpapaliwanag na sambit ni Mark. Desisyon mo lang, anak. Tingin mo ba mahal ka pa niya? At kung totoong minahal ka niya, dapat una pa lang inamin na niya gusto na niyang iwan ka. Mahabang pahayag ng mama niya. Ngunit sadyang kahit ang mama ni Mark ang magsabi tungkol sa pagiging martyr niya, ay hindi rin niya ito pinakinggan. Mama, naniniwala pa rin ako mahal niya ako. At nagawa niya lang siguro yun dahil sa kagustuhan niyang maranasan na ang maging isang ina, bagay na di ko maibibigay sa kanya. Paninindigan sabi ni Mark. Sa naging pagtatalo nilang mag-ina ay wala na ring nagawa pa ang mama ni Mark kundi hayaan si Mark sa gustong mangyari. Umalis ang mama niya sa bahay at ilang araw na ring di bumibisita sa bahay nila Mark. Tanging ang bunsong kapatid lang ni Mark ang nagpupunta sa bahay nila para asikasuhin siya at maglinis ng bahay. Ngunit maging ito, iniiwasan din kausapin siya.
Lumipas pa ang mga linggo ng kahibangan ni Mark dahil sa pagmamahal sa nobya. Palagi ring bumibisita si Dag sa bahay nila para asikasuhin si Yuri. Bagay na si Mark dapat ang gumagawa. Nagluluto ito habang si Mark ay parang hangin di nila napapansin at tila ipinapamukha pa sa kanya ng dalawa ang pagiging inutil niya at walang silbi bilang nobyo ni Yuri. O Yuri, dahan-dahan lang. Tandaan mo sabi ng doktor, maselan ang pagbubuntis mo. Ani ng kabit ni Yuri. Opo sir. Ah, I mean, Dags pala. Uy, sumisipa si baby oh. Sagot ni Yuri. Talaga? Hi baby. Ako ito, ang tunay mong daddy. May ngiting sambit ni Dags. Dags, ano ka ba? Pagsisita ni Yuri kay Dags. Ah, naku, nakalimutan ko. Andito ka pala, Edmark. Pakunwaring wika nito kay Mark. Hindi, ayos lang ako. Totoo naman kasi eh. Ah, sige, sa kwarto lang ako. Kapag may kailangan kayo, kumatok lang kayo. Malungkot na iniwan ni Mark ang dalawa dahil sinasaktan siya sa mga pangiinsulto sa kanya ng lalaki ni Yuri. Ano naman ang maitutulong mo? <laughs> Ay, sorry. No offend ah. <laughs> Pangaasar pa ni Dags kay Mark. Mabuti pa Dags, umuwi ka na. Sambit ni Yuri. Nakaramdam naman kahit papaano ng konsensya at awa ang nobya ni Mark, ngunit sadyang huli na para humingi pa siya ng tawad. Sige, pero siguro naman nasabi mo na sa kanya na nagplano na tayo magsama sa bahay ko, di ba? Wika ni Dags na ikinagulat naman ni Mark. Nagplano na kayo? Malakas na pagtatanong ni Mark. Ano kasi Edmark? Sorry, balak ko naman talaga sabihin na sa'yo eh. Kaso, inunahan ako ng kaba. Saad ng nobya niya. Ah, ganun ba? Ayos lang naman sa akin. Kailan mo ba balak akong iwan? I mean, kailan mo balak umalis ng bahay? Tanong ni Mark kahit sa mga oras na iyon ay gustong gusto talaga niyang sapakin ang lalaki at magalit sa nobya. Bukas na bukas na rin sana, Edmark. Nalungkot si Mark, ngunit buo na ang desisyon ng nobyang iwan siya nito. Ah, sige Yuri, Edmark, maiwan ko muna kayo para makapag-usap naman kayo. Paalam ni Dags. Sa araw din ng huli nilang pag-uusap ng nobya ay sa wakas, nakapagdesisyon na din si Mark ng tama para sa sarili. Pinalaya na niya si Yuri at tinanggap ang katotohanan na hindi pala talaga sila para sa isa't isa.
Sa kwento niya nga lang ay siya ang talo sa kanilang dalawa ni Dags. Pero kahit pa ganoon, kailangan sumuko para sa ikakasaya ng iba. Kinabukasan nga ay nakagayak na ang mga gamit ni Yuri at bumubusina na si Dags sakay ng kotse nito sa labas ng bahay nila para sunduin si Yuri. Niyakap muna ni Yuri si Mark at kahit gustong umiyak ni Mark ay pinanindigan na lang niya na sa huling pagkakataon maging tunay na lalaki na hindi dapat iyakan ang babae gaya ng laging itinuturo ng papa niya noong nabubuhay pa ito. Hindi nagawang huling tumingin ni Mark sa pag-alis ng nobya niyang si Yuri sa pagpalabas nito ng pinto. Nang marinig ang papalayo ng papalayo ang kotse ay alam ni Mark hindi na mababalik pa ang dati nilang pagmamahalan ng dating nobya. Naiwan si Mark na malungkot at ang buong bahay ay naging tahimik. Dito lamang po natatapos ang magandang storyang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!